Kabayan, ano na?
Kabayan, ano mo ba hindi po sinasahuran ng amo ko? Ito nga, oh.
Ako nga.
Kabayan naman, bakit wala pa ka rin sahod dito?
Ako nga, kinuha na naman yung passport ko.
Uuwi na ako.
Hoy, Beshi, hindi pwede yan. Kailangan ipa-report na yan. Pag...
Ayaw.
So, hi guys! Yun, ito na yung pinaka-perfect place para makuhanan natin ang Eiffel Tower. Ayan, so marami talaga mga iba-ibang lahi din na nagpupunta dito sa Paris, France or Eiffel Tower. So, ganyan. And dito na side na to, dito pala gaganapin din yung magiging Olympic for this year. So, the Olympic. Ayan. Ganda. So, that's the Eiffel Tower. The famous Eiffel Tower here in Paris. So, that's the famous Eiffel Tower. Hi, Beshi! Ito na yung mga beshies namin. Oo, kabog. B! Nakakuha. May kuha na ba kayong maganda dyan?
Ha?
May kuha na ba kayong perfect dyan?
Wala pa. Ulit natin.
Para mas sulit.
Tara.
Kabayan.
Kabayan, ano na?
Kabayan, ano mo ba hindi po sinasahuran ng amo ko? Ito nga, oh.
Ako nga.
Kabayan naman, bakit wala pa ka rin sahod dito?
Ako nga, kinuha na naman yung passport ko.
Uuwi na ako.
Hoy, Beshi, hindi pwede yan. Kailangan ipa-report na yan. Pag kinuha yung passport nyo.
Ayaw, ayaw kong pauwi, ayaw kong pauwi ng amo ko.
Uwi na ako, kabayan.
Ay, nako, Beshi. Ay, kumusta?
Di na ako sinasahuran. Wala na akong pambili ng L V ko.
Ay, nako, Beshi, hindi pwede yun, ha?
Di pwedeng walang L V.
Ay, kung, ay, kumusta ba ang akla? Ano, na-deport na ba?
Ano, Baguio
Actually, pinoproblema niya
Ano?
level na medyo
yung
<laughs> Ano?
malamig times two. So, jacket jacket.
Pa-deport na ba yan? Ah.
pinoproblema niya yung ano niya.
Yung ano?
Yung sahod niya napakalaki naman.
Diyos ko, mga, ang, naawa ako sa mga kabayan ko.
Ano, ano, picture na tayo.
Beshi, ito yung perfect talaga for ano yan.
Huy, selfie muna tayo, dali.
Oo, red talaga.
Oo. O, tara, selfie tayo lahat. Dali, dali.
Dito muna, naka thirty naman na.
Ayan, o. So, ito po yung mga friendship kong kawawa talaga na ito yung passport kinuha. Ito naman ay di pa sinasahuran. Diyos ko, Lord.
Hindi, yung sa amin luggage doon, kailangan mo maghanap ng maiiwanan mo
Eh, ikaw, kumusta ka, doktora? Kabog?
Ito, galing duty.
magbayad ka. Sa airport ka
Ay. <laughs>
May, uy, malaking sahod ng doktor dito.
mag-iwan ng ano luggage para
Oo, super. Mm. Pa.
ibubook mo siya online para mas prior. Pag hindi, ten euro.
So, yun lang.
Doon tayo sa gitna.
Tara, kuha tayo ng mas magandang ano. Tara mga beshies!
Na parang Krispy Kreme. Problema, si confectioner sugar, ang dumi mukha ko.
Pero beshies, sa lahat ng napuntahan nating ano, beshies bansa, ano yung gusto niyo pa talagang mapuntahan?
Kaya,
Ikaw, Besh?
ako sa napuntahan, syempre, Ah, <laughs> hindi ko napuntahan. Yung hindi ko napuntahan pala.
<laughs> Switzerland. Hayaan mo, Beshi.
Switzerland, yung hindi ko napuntahan.
Pupuntahan ulit natin yung Switzerland.
Susunod, yun ang pupuntahan ko.
Eh, ikaw, Beshi, sa mga napuntahan mo.
Magtatagal tayo doon. Switzerland, Eiffel Tower.
Oh my God, the best. Sige.
Yes.
We will come back again.
Sana susunod mga June dapat yung trip natin. Pag masyadong para hi- oo.
Sana, no? Parang hindi na. Alam mo, Beshi, sobrang lamig naman, Beshi, kahapon.
Oo. Sana June para ma-enjoy na ano, no.
Nag-negative na doon. Super negative na yung weather.
Uy, pag ano ha, ka
Ang laking freezer, Beshi. Alam mo, nagpa-picture kami, pero nginig na nginig na talaga kami.
So, kay- kayo na magtutour sa akin.
So, later na ulit, mga besh. Thank you so much.
Bye! Bye, kababayan!
Bye, kabayan!
Bye, kabayan!
Kabayan! Oh, bye, kabayan!
I-search mo sa
Andun!